Ah.
Stephen eh kanina, no?
Ano nga yun, pre? Kwento mo nga yun kanina.
Yung kanina, inadral si Kahir. <laughs> Nalag, nalaglag sa ano, putikan eh. Kawawa eh. Pero ano, ang dumi ng shirt.
Totoo ba?
Tarantado. Totoo yun, totoo yun.
Totoo nga, pre.
Puro ka naman tawa. Para mo laging ano eh, no?
Mga animal na to eh.
Ay, naalala mo si Mark? Tumambling sa tricycle sa loob.
Lo, naman siya.
<laughs> Uy, gagi. Bali yung likod.
Sira ulo. Ay, oo, nabali yung likod.
Totoo ba?
Nagtitripan mo lang ata eh.
Totoo nga, pre. Puro naman tawa to eh. Seryoso. Itong si M J, tawa ng tawa eh, no?
May mga ganyan talagang tao.
Lo, di ba sa mukhang layo na walang pores eh. Oh, tumatawa na naman siya.
Pambihira.
Oh.
Kupal eh, no?
Parang lahat na sasabihin ko, tatawanan na ito eh.
Di marunong magseryoso ba?
Baliw ka ba, pre? Yung ng ganito, tawanan.
Oh, teka lang.
Pre, nasaktan yung tao. Oh.
Huwag ako, pre.
Insensitive si tanga eh. Kaya kaya, gusto mo, hmm, nako,
Huwag ako. Wag, wag, wag. Hayaan mo na, pre.
Ay, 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 wag, wag.
balian ko, baliin kita ng likod. Diba?
Pre, awat na, pre.
Tumambling yung tao sa loob ng tricycle, tapos nasaktan, di ba?
Huwag ako, pre.
Kaya tawanan mo.
Sige, yan.
Tawa pa. Ag ako, napuno sa'yo.
Uy, tama na yan, gagi.
Tawa. Ano ang ayaw ko sa'yo, pre? At saka sinasabi ko sa'yo, ikaw ang pinakaayaw ko dito sa magtotropang to. Di ba? Kaya mo, yung mukha mo, nakagigil ka.